Isang magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay. Sa umaga ito, tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. Siya, kumusta po tayo? Salamat po sa inyong walang sawa na pagsuporta. At salamat din po sa umagang ito na tayo po ay binangon muli ng ating Panginoon sa ating pagkakatulog. Ating purihin ang Diyos sa kanyang kabutihan sa bawat sa atin. At ganoon din po sa umagang ito, tayo po ay mananalangin sa ating pagsimula ng ating pagbabasa ng salita ng Panginoon. Dakilang mahabagin Diyos at anay sa malangit sa umagang ito, salamat, salamat sa buong magdamag ng pag-iingat sa amin. Salamat sa panibagong buhay at kalakasan niya yung pinagkaloob sa amin sa umagang ito, Panginoon. Aking pong binabalik ang pasalamat at ang kapurihan na iyong igawad sa inyo. At uh, tinataas namin ang iyong pangalan, Panginoon. Sinasamba ka sa Espiritu at katotohanan. Sa umagang ito, ang kasi ng inyong banal na Espiritu ang siyang magbigay ng inspirasyon sa bawat sa amin sa aming pag-aaral ng iyong mga salita. Tawarin kami sa lahat ng mga pagkukulang pagkasala. Naway sa umagang ito, ang big, bigyan kami ng karunungan at ang kaunawaan ng ipag, ang aming pag-aralan sa umaga at lumalago kay Kristo. At sana, Panginoon, ang itong aming mga pag-aralan, ito ay maitanim sa aming mga puso at isipan, ma-apply po namin sa pang-araw na pamumuhay sa mga Jesus. Amen. Okay. Sa umagang ito, tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. Ating pong babasahin ang Hebreo chapter six verse uh, six verse one. Ating babasahin. Kaya't ini kaya't iwan natin ang mga unang simulain ng aral ni Kristo at tayo'y magpatuloy sa kasakdalan na huwag nating muling ilagay ang sarili, saling, saligan ng pagsisisi mula sa mga patay na gawa at pananampalataya sa Diyos. Ito mga ang ating key text sa umagang ito ang tatagpuan po sa Hebreo chapter six verse one. Uh, ito po ang mga aral ng ating Panginoong Diyos na iniwan po sa atin. Ng unang aral ni Kristo. Kaya sa umagang ito ay Kaya sabi po rito, lumalago ang ating Hunyo twenty-five, lumalago kay Kristo. Kaya atin pong muli ang basahin ng ating key text. Nasabi po sa Hebreo chapter six verse one, kaya't iwan na natin ang mga unang simulain ng aral ni Kristo at tayo'y magpatuloy sa kasakdalan na huwag nating muling ilagay ang saligan ng pagsisisi mula sa, pat- sa patay na gawa at pananampalataya sa Diyos. Sa pasukan ng pintuan sa landas na patungo sa buhay na walang hanggan, iniligay ng, iniligay ng Diyos ang pananampalataya at nililihan niya, lilinyahan niya ang buong daan at liwanag at kapayapaan at kagalakan ng kusang pagsunod. Ang manlalakbay sa ganitong paraan ay laging nasa harap niya ang tanda ng kanyang mataas na pagkatawag. Mataas na pagkatawag ni Kristo. Ang premyo ay naging nakik- laging nakikita sa kanya ang mga utos ng Diyos ay katwiran at kagalakan at kapayapaan sa banal na Espiritu. Ang mga bagay na unang lumitaw na parang mga krus ay natagpuan sa pamamagitan ng kar- karanasan bilang mga korona. Matuto sa akin ang utos ng tagapagligtas. Oo, matuto sa kanya kung paanong ipamuhay ang buhay ni Kristo. Isang tagum, isang buhay na dalisay at banal, malaya mula sa anumang bahid ng kasalanan. Kaya sa umagang ito mga kapatid, tayo po ay naturuan na tayo po ay <clears throat> nilagay sa daan ng liwanag, nilagay tayo sa kapayapaan at nilagay po tayo sa kagalakan ng kusang pagsunod. Kaya sa mga oras na ito, tayo po ay patuloy na tayo po ay matuto sa mga utos ng ating sa utos ng ating tagapagligtas, o matuto tayong ipamuhay ang buhay ni Kristo. At iba isa, <coughs> sa buhay po natin ang buhay ng ating Panginoon, madalisay at banal, na malaya mula sa anumang bahid ng kasalanan. At sabi rito, pag-unlad, hindi ang di pag-unlad ang batas ng langit. Ang pag-unlad ay batas ng bawat likas na katangian ng isang ng isip at katawan. Sabi rito, ang mga bagay na ng kalikasan ay sumunod, sumusunod sa batas na ito. Sa bukid ay makikita mo na ang piraso ng damo. Pagkatapos ay ang uhay, pagkatapos ay, ay ang buong bunga ng mais sa espiritual na buhay, tulad ng physical na buhay. Magkaroon ng paglag kakaroon ng paglago. Unti-unti tayong dapat na sumulong, na palaging tumanggap, matanggap at nagbabahagi, na palaging nagtatamo ng mga kumpletong kaalaman tungkol kay Kristo, habang araw-araw na mas mal- lumalapit sa sukat ng pagkakakilala kakilala sa puspusan ni Kristo. Ang Kristiyano sa una ay isang sanggol kay Kristo. Ito daw po yung ating, ang gusto ng ating Panginoon ay maging ang ating pag-unlad. Hmm. Pang-unlad po sa bawat batas ng likas ng katangian ng isip at katawan. Ito po yung batas na tungkol sa kalikasan, sa mga bagay na kalikasan na ating sundin. Hmm. Tulad ng mga damo ay pinasisibol po ng ating Panginoon. Pinabubunga niya ang mga mais. Hmm. Pati ganun din po sa ating espiritual na buhay na tayo po ay lumago. Tulad ng physical na buhay, magkaroon ng paglago. Tulad po ng isang sanggol na siya po ay dumididi at dumididi ng gatas ng isang ina. At tayo naman po ay lumago. Habang tayo, habang sa araw-araw nating pamumuhay, tayo po ay lumago at maging katulad po tayo ng karakter ng ating Panginoon sa kanyang kapuspusan. At sabi do, ang Kristiyano sa una ay isang sanggol kay Kristo. Ito yung po yun. Na pagkatapos ay naging isang bata. Hmm. Siya po ay may pagsulong sa pagtumbas ng pagkakataon. Pribilehiyo yung ipinagkaloob sa kanya. Kailan may dapat na niyang tanda na hindi siya hindi siya sa kanyang sarili, na siya ay binili sa halaga. Yung ating pong katawan, yung ating pong mga sarili ay hindi po ito sa atin, kundi sa, sa Diyos na nagbigay sa atin. At kaya pakatandaan po natin na ang Diyos po ay siyang may-ari ng lahat ng bagay, pati ng ating sarili. At dapat niyang gamitin ang pinakamahusay na posibleng paggamit ng mga talento na ipinagkatiwala sa kanya. Pati yung talento na binigay po sa atin ng ating Diyos, ay ito po yung ating uh, pag-usayan at ating paunlarin. Kahit na sa kamusmusan ng kanyang espiritual na pagkaunawa, ang Kristiyano ay dapat na gawin ang kanyang pinakamabuting makakaya, na gumagawa ng matatag na pagsulong tungkol tungo sa mga mata, mas mataas, mas banal na buhay. Dapat niyang mapagtanto na siya ay isang manggagawang kasama ng Diyos. Kaya po, <clears throat> bilang tayo Kristiyano na kumikilala sa Diyos, kung ano daw po yung talento na ipinagkatiwala sa atin, na tayo tayo po ay may kamusmusan pa sa espiritual na pagkaunawa, ay dapat nating gawin ang mabuting makakaya po natin na gumagawa at ng matatag sa pagsulong na mas mataas na, na banal na buhay, yung pong buhay na lumalayo sa mga masama, lumalayo sa mga kamalian. At dapat po natin mapagtanto na tayo po ay manggagawa ng ating Panginoon na kasama niya ang Diyos. Siya ay ka, kailanman ay hindi na dapat umasa sa sarili, kundi ituring ang lahat ng bagay na nawala para sa kadakilaan ng kaalaman kay Kristo Jesus na kanyang Panginoon. Siya ay dapat na lumakad at gumawa sa, sa pakikisama ng tagapagligtas. Habang ginagawa niya ito, lalago ang kanyang pananampalataya sa patuloy na pagmamasid kay Kristo. Siya ay babaguhin sa parehong larawan mula sa karakter patungo sa karakter. Kaya ito sa mga ito mga <clears throat> ginigilid ko mga taga-subaybay, ang Panginoon po ay nagbigay ng halimbawa sa atin na tayo po ay lumakad sa lakad ng ating Panginoon na gumagawa at kas- kasama ng ating tagapagligtas. Habang ginagawa po natin ang ating paglago sa ating pananampalataya, patuloy po nating pagmasdan ng ating Panginoon. Patuloy nating uh, patuloy natin siyang uh, tingnan, patuloy nating tingnan ang kanyang mga karakter sa larawan, at tayo po ay babaguhin niya sa pareho niyang larawan mula sa karakter patungo sa karakter. Kaya sa umagang ito, tayo po ay pagpalain na sana ay tayo ay luma, lumalago kay Kristo. Na hindi po yung bonsai o yung pandak, ay kundi tayo po ay lumago, nagbubunga sa ating paggawa sa gawain ng ating Panginoon. Kaya sa umaga ito mga kapatid, mga kaibigan, sa aking mga followers, ay sana ay mapulutan po ito ng ating ng aral na tayo po ay pumasok patungo sa buhay na walang hanggan, doon po sa pasukan ng pinto na para tayo ay magkaroon ng landas na patungo sa buhay. Kaya ang Diyos po ay inilagay po sa atin ang pananampalataya. Uh, kaya ito ang pagkatawag, ito po ang mataas na pagkatawag sa atin mula sa kagilagilalas, dumula sa dilim, kadiliman, tayo po ay tinawag sa kagilagilalas ng kanyang kaliwanagan. Kaya sa umagang ito, nagpapatotoo ng katotohanan po ay ating napag-aralan sa umagang ito. Ito po ay ating isa kapamuhayan na katulad ng pamumuhay ni Kristo, na buhay na dalisay, ay banal, malaya, sa, malaya po sa anumang bahid ng kasalanan. At Tayo po ay umunlad nawa sa ating pamumuhay, umunlad tayo sa ating spiritual na pamumuhay habang tayo ay naglilingkod sa Diyos. Tayo po ay pagpalain sa umagang ito, tayo po ay manalangin. Dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa mga langit. Salamat sa umagang ito na inyo kaming binangon muli sa aming pagkatulog. Salamat din sa buhay at kalakasan. At salamat din sa inyong mga salita, Panginoon, na iyong banal na kasulatan, na ito po ay nagtuturo sa amin na kami po ay mamuhay na sang-ayon sa inyong kalooban. At kami po ay dumaan sa landas na inyong nilakaran at gumagawa sa inyong banal na gawain na kasama ka, Panginoon. Salamat sa inyo, Panginoon, na kanyo pong binili kami ng halaga ng inyong dugo, na itong aming sarili ay hindi po sa amin ito, kundi kayo po ang nagmamay-ari. At kayo po ang aming Diyos na tagapagligtas. Amin pong tinatalaga ang lahat sa inyo, hindi sa aming sarili, kundi sa karapatan na aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, so good morning po sa ating lahat. At tayo po ay pagpalain. Salamat po and thank you for watching.